Ayan. Hello everyone! Welcome back to my channel. <laughs> At nandito tayo sa Hang Hau dahil sabi mayroong IKEA dito. So, hahanapin natin yan. May nakita ako, nakalagay ay Shop 221. So, akyat tayo. Ayan. Ito ang Hang Hau. May bagong bukas na IKEA dito. Ayun, nakita ko na. Andun yung IKEA. Pero bago yan. Ang ganda. Ayan, mamaya bumaba tayo dyan para magpicture. Tapos sa Fortress. Ayan. Pupunta tayo ng IKEA. Buti naman. Sa tabi lang pala to ng Yata. Gusto na naman yung mga ganyan, no? Chinese New Year.
Ang gaganda ng mga display. Magbi-video sana ako ng matagal kaso ayaw nila, bawal pala kaya yan. So kapag umakyat kayo ng second floor, hanapin niyo yung supermarket na Yata at doon sa looban nun, doon ang IKEA. Yan, samahan niyo ako at pasukin na natin ang IKEA sa Hang Hau.
Ayan. Ito ang IKEA.
So, hindi siya masyadong malaki. Pero okay lang din naman siya kasi marami ka namang mabibili. Yung mga basic lang ba ang makikita mo dito. Marami ring mga choices pero syempre wag mong expect na katulad ng IKEA sa Megabox dahil ang Megabox talaga maraming palapag yung IKEA doon. So, eto, mga ano lang, mga usual na binibili ng tao, yung mga basic kumbaga. Pero gusto ko siya kasi ang daming pagpipilian ng mga ano, lalo na sa mga beddings. Madami kang pagpipilian, yan mga pillows, mga kumot, yan mga duvet cover. Tapos sa mga pangkusina, ayan, meron din. Yun, kaya okay lang din siya kung ang mga bibilhin mo ay yung mga ganito lang, mga simpleng bagay, yan yung mga bowl na ganyan. So, dito ka na lang kaysa pumunta ka pa ng Megabox na medyo mas malayo sa atin. Ayan, so tinignan na lang din natin yung mga prices. Kaya samahan nyo ako at ikutin natin ang IKEA, bagong bukas na IKEA sa Hang Hau.
299. Ito. Lumbar cushion.
Ah, maganda siya. 149. 1.5. Mahal. 1490. Ito ang maganda. Solid wood. Maganda siya. 1799.
Pero itong gusto ko. Ay, 599. Ay, 799. Yung quilt nila ay 29990. Mga elastic. Nandito na sila, parang boarding house na lang ang peg.
Kaya nga, kulang na nga lang ang agahan namin, no?
Ano lang yan, ang aking model sa IKEA bed.
Black and white.
<laughs> 1490. Ano tong mga to? Unan, magkano siya? Iyan ay, magkano? Ito siya. Sus, may 1,000. Yung mga bed nila. 1699. 19999. Ang bed. Asan? Ito ay, magkano to? Magkano ko ba yung bed ano nila? Ayan oh, 199. Tapos ito ay 399.
Ayan yung presyo nila. May 199, 249, 269, 229 at may 399. Ito pala yung mga ano, mattress protector. 249, 299, 149. Itong 149. Manipis. 49.90 pala yun. Pero ito ang mahal niya. 49.90 din. Lima lang. Maliit lang pala siya. Ganda siya.